Magluluto ako maaga ngayon for baon ng aking estudyante. Pero bago yan, hi muna sa lahat and welcome sa aking vlog na Lulubog Lilitaw. Because I don't know. Ganun talaga. Maaga nga ako nagising today, five thirty A M pa lang. Kasi magluluto ako ng babaunin ng aking estudyante. Normally, di talaga ako nagpe-prepare ng food para sa kanya every morning. Kasi sa school nila, meron na silang pa-breakfast and lunch. And free lang din yun. Kaya madalas seven nagising ko para lang samahan siya mag-antay ng school bus nila. But this week, meron silang out-of-campus activity, kaya need ko magluto for her baon. Yung baon niya nakadepende sa kung anong request niya. Because why not, diba? Siya naman kakain. Ang lulutuin ko lang naman niya ay omelette tsaka pork lumpia na nabili ko sa Filipino store nung nakaraan. Tapos nag-steam na din ako ng broccoli para may kulay siya. Siya na pala pinagsaing ko kanina kasi maaga lagi nagigising yun. four thirty pa lang gising na. Nakikipagtsikahan muna sa best friend niya na nasa Pilipinas. So yun nga, siya pinagsaing ko para luto na lang ako ng ulam pagising ko. Habang piniprepare ko nga yung baon niya, bigla akong naalala na di ko pala nagawa to sa kanya nung nasa Pilipinas pa kami. Masyado akong naging busy-busyhan sa trabaho. Inasa ko sa lola niya yung pag-aasikaso sa kanya. Dati kasi weekend lang talaga siya nasa akin. Nasa lola siya nakatira sa father side. Pag kasi sa akin, walang magpapantay sa kanya. Eh, syempre, kailangan natin kumayod. Tapos nung nagpunta naman ako dito, di siya muna sumama kasi nag-aaral pa and ayaw din niya. Tinanong ko kasi siya kung gusto niyang sumama. Tapos sagot niya, di na muna kasi naawa daw siya sa lola niya. Kaya di ko na muna pinilit. Sabi ko na lang, pagbalik ko, sama ka niya. And ngayon na magkasama na kami, unti-unti kong pinupunan yung pagkukulang ko bilang nanay niya. O siya, hanggang dito na lang muna ang aking kwento at baka magkaiyakan pa. Abangan na lang ulit ang aking susunod na paglitaw. Eh, yun lang. Tapos na. Bye-bye!